Mga kapagtay, good morning. Have a nice Thursday. Morning sa inyong lahat. Mga minamahal kong followers. Good morning. Yung mga hindi pa naka-follow, please follow. Follow my page, Manny Pactay Vlog. Now you know, this is Manny Pactay, Manny Pacquiao look alike. You know, pagkatapos natin ma mag-sprint, jog, tapos ngayon walk naman tayo. Uh, walking, walking. Dito na sa loob ng village. Huwag na tayong lumabas kasi may maraming masasakyan. Dito lang sa loob, okay naman tayo dito. First air. Parang nandito tayo sa Baguio. Ito pala tinatawag na Little Baguio. Kasi puno ng mga pine tree. Kahit saan mo titingnan, puro pine tree. Halos pine tree ang mga tanim dito. Kaya tinatawag tong Little Baguio. Lakas ng hangin ngayon dito. Tirik na yung araw, pero malamig pa rin yung hangin. Sarap. Kaya uh, tayo. At uh, mag-i-sprint tayo ng mga one hundred, uh, two hundred meter. Oh, ah, let's go. Hintay, okay, may dalang cellphone. Ah, nandito pati.
Saan banda?
Doon sa dulo.
Ay, pinakadulo.
Oo.
Layo.
Ay, parang, parang dyan na nag-standby kaya ano. Tapos pumunta dyan sa
Pailang street.
Block four. Ah, Block three.
Sino nga, susunod na lang, hanapan ko.
three. Block three.
Ang dami pa doon na ano.
Marami basura na. Marami pa naiwan.
Na yung mga gamit talaga no sa isang Yun na nga, ilalagay ko lang.
Ah,
Ang dami pa.
yung, yung nagkukulta ng basura. Nanap ng neighbor namin. Kaya napatigil. Ako bigya. You know. Ano siya, okay. Uh, puro pine tree nakikita nyo dito. Halos mga pine tree. Pati dyan sa uh, clubhouse namin, oh. Mga pine tree yan dyan. Yan, yan, nakikita nyo. Puro, puro pine tree. Yan. Puro mga pine tree dyan nakikita. Yan. Iikutin ko kayo sa ano, sa buong village namin. Yan. Nakikita nyo puro, puro sasakyan sa kabila. Yan. Ito yung mga dekorasyon ng mga Uh, uh, itong kahoy na to, na maliit. Naman, ayan, mga kahoy. Ito, mga pine tree. Yan, parang nasa Baguio. Di ba? This is a little Baguio. Dito lang ito sa Dasmariñas, Cavite. Na yun, oh. O, tara. Jog tayo. Sprint tayo ng one hundred meter. Hey, ayan. Go. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, go, go. Go, go. Diyan, dito. Okay. Ah, ito yung dulo. Yan, dulo na Village. Ah. Ah. Ayan. Ikot. Ikot na tayo ng buong village. Uh. Pagod. Ito mga duplex. Ito mga, mga duplex yan. Ayan. Ang ganda ng mga bahay. Mga duplex yan. Mga mayaman yung nakatira dito. Yung iba lang. Kami, nakitira lang kami sa subdivision ng mga mayaman. <laughs> Alright. <laughs> You know, alam nyo na. Hindi natin afford mga itong bahay. Eh, nakikitira lang tayo. Okay. Thank you very much. Oh. Naikot na natin yung buong village. Ayan, nakikita nyo naman, di ba? Puro halos pine tree yung nakikita nyo nakatayo dito sa village namin. Kaya ito ay, ay ah, tawag na Little Baguio. Alright. See you. Bye-bye. This is Manny Pactay. Manny Pacquiao look alike. Alright. Manny Pactay. Boom, boom, boom.